Para sa detalye ng ating balita, posible daw mabawasan ng 1 milyon ang benepisyaryo ng TUPAD ayon sa DOLE. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, posibleng mawala ng tulong ang halos 1 milyong benepisyaryo ng programang Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged o Displaced Workers o mas kilala bilang TUPAD kung tuluyang mababawasan ng 6.3 billion pesos ang pondo nito sa susunod na taon, 2026. Sa pagdinig ng Senado ukol sa panukalang budget, sinabi ng Department of Labor and Employment o DOLE na nabawasan ng 36.4% ang alokasyon ng TUPAD sa ilalim ng National Expenditure Program na ngayon ay nasa 11 billion pesos mula sa dating 17.3 billion pesos noong 2025. Nagbabala si Senador Sherwin Gatchalian na malaki ang magiging epekto ng bawas sa pondo sa tulong pangkabuhayan, lalo't umabot sa 4.2 milyong manggagawa ang natulungan ng programa noong 2024. Ayon sa DOLE, maaaring magdulot ito ng domino effect, partikular sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad kung saan nagmula ang kalahati ng mga benepisyaryo noong nakaraang taon. Samantala, nanawagan si Senador Rodante Marcoleta sa DOLE na suriin muli ang programa matapos makita ng Commission on Audit ang labis na bayad na umaabot sa 2.5 million pesos sa mahigit 400 benepisyaryo. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng impact study ang DOLE upang masukat ang bisa ng programa. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.